Hello guys! May bago na kaming ref. Mayroong nag-sponsor. Kasi ang sabi, regalo daw yun kay nanay at kay Papa. Advance Merry Christmas ng aking mga apo. Alam nyo kasi guys, hindi na talaga pwede yung aming uh, lumang G E na ref. Wala nang pag-asa. Palpak kasi yung mga nakuha naming technician. So, eto, ipapakita ko sa inyo yung aming bagong deliver na ref. So, masikip na ngayon ang aming tindahan kasi yung luma hindi pa nailalabas. Ayun, oh. Yan, sponsor yan ng aking mga apo. Advance Merry Christmas daw, Nanay and Papa. Ayun, oh, Fuji Denso. Yan. Saan galing yung ganitong tatak, Fujidenzo?
Japan.
Ah, Japan. Wow! From Japan, ang aming ref. Fujidenzo. Yan, oh. Ay, ilang cubic yan? Seven?
Seven.
Ah, six. Six.
Six lang?
Oh.
Wala, mataas.
Two doors ba yan?
Ah, kasi may ano pa ito sa ilalim.
Oh, mayroong, mayroon sigurong ano yan.
Foam. Yung foam.
Oo, may patungan. So, atras lang ako kasi yan. Nag-sleep ang aking apong makulit. Nagising kasi maingay kami. Kasi, kasi guys, mahirap talaga pag uh, wala kang ref kasi diyan mo ilalagay yung mga pang-araw-araw mong ano, kailangan sa tindahan. Kasi yung freezer, mahirap. Yung ilalagay mong tubig doon, nagyiyelo ka agad. So, eto, oh, may bago na kaming ref. Kaya, kaya. Ah, kasi itataas lang. Ops, baka sumabit sa ilaw, ah. Hindi ata, paano yan? Hindi pwedeng mai, ano.
Asa
Wait lang.
Saan si Kuya?
Andun na ata sa taas. Eh, ibutas mo yung ano, oh, gupitin mo yung ano, oh. Wait lang, nahihirapan. Ilihis mo kaya, iusog mo dito. Ayan, oh. Ilihis mo, ilihis. Ayan, hindi kayang i... Yan, oh. Oh, careful. Yan.
Diretso yan. <laughs> Hayaan mo lang.
Up, up. Careful, tatama. Ayun. Guys, ito, tingnan natin ang loob ng aming bagong ref. Open ko. Ah, mayroon pa palang ano. Ayan, oh. Fujidenzo. Yan. Tanggalin natin yung ni-scotch tape pala nila yung para hindi gumalaw, no? Mayroon ba dito? Wala. Open natin. Yan. Wow, ang cute lang, oh. Ayan yung ano niya. Ayun, ang loob niya. Ang cute lang. Hindi pwedeng, ha?
Naipit ka lang ha. Kay
Naipit yung,
mga
naipit daw yung wire. Build, heavy duty quality, energy efficient, superior cooling performance. Ayan yung ilalim niya. Saan ang, saan ang condenser nito sa labas?
Sa loob.
Ah, sa loob din. Parang, parang yun sa G E. Ang cute ng ano niya. Kunti lang ang mailalagay.
Ay, ang condenser, hindi. Ang condenser nito nandito sa gilid.
Oo. Kunti lang ang laman. Yan. Mayroon na kaming bagong ref. So, yun guys. Sinare ko lang sa inyo yung aming bagong Fujidenzo kapalit ng aming Nasirang G E. Ayun, nandito pa. Kaya masikip kami. Kasi nandito pa yung aming, ayun o. Oh, malamig pa rin kasi nilalagyan namin ng yelo. Ayan o, natutunaw na yung yelo. Ay, tunaw na nga. Ayan.
Sunan ko nga pa.
Picturean mo.
Oh. Maliit lang yung freezer.
Hindi kasi maliit itong ano.
Six lang kasi siya na.
Yan. Hindi yung ano, yung, ay parang yung lapad pala niya.
Tsaka ano lang ito eh, yung lapad niya.
Ganyan lang pala yung ano.
forty lang ito eh, lapad nito.
Okay guys, thank you, thank you for watching.
Eh, yung fifty yun.